Sino na mabango? Kantahin niyo, kantahin niyo. Kantahin niyo. Tingin ka dito, kuya. Kanta ka. All the way. Fun it is to ride in a one horse. Hey! Ate, ngiti ka dito, ate. Hi ka kay Tita Norin. Ayan. Baby, baby. Baby.
Bagal-bagal.
<laughs> Pagod na kayo?
Saba na. Saba na.
Ate, tingin ka dito sa camera, ate. <laughs> Ano sa'yo yan? Gayahin niyo si ate, dali. Cersei, baby, baby, gayahin niyo si ate. Ay, ate, ayoko ng ganyan. Ang pangit. <laughs> Jingle bells, jingle bells, jingle. Chog, Chog, sayaw ka nga, Chog. May maganda. Harap ka dito. Naligo na kayo?
Opo.
Hala, sige. We wish you a Merry Christmas.